Arestado na si suspended Bamban Mayor Alice Guo, kilala rin bilang Guo Huaping, nang mahuli ito ng Indonesian immigration officers sa isang hotel sa Tangerang City, Jakarta, Indonesia ng one thirty ng madaling araw nitong Miyerkules, September four, twenty twenty-four. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Indonesian police si Guo kung saan siya nakadetain sa Jatanras Mabes Polri. Nakikipag-ugnayan na ang Philippine National Police sa mga opisyal ng Indonesia para maibalik si Guo sa Pilipinas.
Ito po yung uh, pinakita po sa atin, yung proof of life, yung uh, picture po ni Alice Guo habang nakikipag-meeting po yung ating Chief P N P kanina, mga around na uh, eight A M po kanina, nakipag-meeting po mismo yung ating Chief P N P, yung ating S I L G ay uh, nakikipag-meeting na rin po sa ambassador para pag-usapan po kung paano po yung magiging uh, paglipat po ng uh, custody po ni Alice Guo sa Philippine na uh, uh, government through the Philippine National Police. So ayan po siya, pinakita po sa atin mismo si Alice Guo po during the meeting po. So ayan po siya. Yan, naka-smile po siya.
Maaring muling humarap sa Senado si Guo upang sagutin ang kanyang pagkakasangkot umano sa mga kaso ng scam at human trafficking na konektado sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, ayon kay Senator Risa Hontiveros.
Katapos siyang i-process ng B I at nila ng N B I, ay iti-turn over siya sa atin dito sa Senado, tulad ng naging proseso, ah, kay Sheila Guo.
May possibility, ma'am, na maiharap siya bukas sa hearing?
Kapag nalaman namin na makakabalik siya in time, ihaharap namin siya. Kung naman hindi aabot sa oras yung pagpapabalik niya mula sa Indonesia papunta rito, magsischedule kami ng susunod na pinakamaagang hearing para sa wakas maiharap na siya sa ating muli at makasagot siya ng maayos at makatotohanan dapat. I am fully expecting magsasalita na siya ng kumpleto at makatotohanan kasi patunay itong pag-aresto sa kanya na hindi siya makakatakas talaga. Ah, tumakas man siya nung una, nahuli pa rin siya at ibabalik dito. Kumbaga, she has nowhere else to go. At yung mga tumulong sa kanyang makatakas, hindi namin sila, ah, tatantanan.
Pinasalamatan naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga opisyal na nagtulong-tulong para mahuli si Guo sa Indonesia.
I congratulate all law enforcement personnel who made this apprehension possible. The public may not know the intricate details of this mission that you have successfully accomplished, but on their behalf, accept my thanks. The Philippines also thanks the Indonesian government for their assistance on this matter. The close cooperation between our two governments has made this arrest possible.
Mahigit dalawang linggo lamang ang nakalipas nang pumutok ang balita ng pagtakas ni Guo at ng kanyang kapatid na si Sheila patungong ibang bansa gamit ang bangka nitong July eighteen, twenty twenty-four. Kasalukuyang may arrest warrant laban kay Guo dahil sa kanyang pagtangging humarap sa Senate hearing nitong July twenty twenty-four.